Sa mga umiinom ng olive oil, alam kong alam ninyo na mahirap inumin ang olive oil. Ito ay nakakasamid at napakasakit sa lalamunan. Sa mga magtatanong dyan kung bakit iniinom ang olive oil. Yes, iniinom ang olive oil lalo na sa mga katulad ko na nagda-diet, konti lang ang kinakain ko, so kailangan ko uminom ng pampadulas para ako ay madumi araw-araw. So ang napili kong inumin ay ang olive oil. Ang olive oil ay napakagandang panglinis ng ating bituka, ng ating liver, ng ating lalamunan. Pag masakit ay talagang napakaganda ng olive oil. Kaya lang talagang ito ay napakasakit inumin. So ito ay talagang pag nasamid ka is maghapon kang sasamidin. Kaya kailangan kapag uminom ka ng olive oil, nakaready na yung mainit na tubig. Pero minsan ay talagang hindi rin nakukuha ng inuming tubig. Kaya bumili ako ng red wine. Alam nyo, kapag ako'y kumutsara ng isang kutsarang olive oil, nakahanda kagad at kasunod ng olive oil yung red wine na aking iinumin. One shot ng olive oil, one shot din na red wine. I-try nyo lahat para malaman nyo talaga na ang number one lang na katapat ng olive oil para hindi ka masamid ay ang red wine. Try nyo. So thank you so much guys for watching and see you to my next vlog. Bye!